After nating ma-inspire kay paring Charles, nagsimula tayong maghanap una sa online.
Ito to.
Kaso sa online maraming mahal, above S R P pa.
Wow. Nakakuha.
Kakaunti lang yung talagang intro price.
Compact intro price.
Kaya naghanap tayo ng physical Honda Center. Uy, may tatlong Navi yata.
Ay, ito na. Buto Honda Navi na.
Nabili na pala, oh, for release na. Hmm. Kailan pwede mag-cash?
Di pa po namin sure, sir, pagka maraming stock po.
Hmm. Pag installment, may computation kaya? Pwede makakuha ng computation.
Meron po.
Hanggang twenty-five thousand D P. Mas bababa ang kwan monthly.
Monthly.
Eh. Hmm. Maganda rin yung black. Tingin tayo sa iba. Ano? Wala. Wala dito. Wala pa.
Pero kung gusto niyo sir, pwede naman kayo magpa-application.
Wala pa akong dalang requirements. Ano ba requirements na yun?
Ah, ano lang, dalawang I D lang, tapos C I na namin kayo.
Pwedeng... Hmm.
Sa Monday na. Sa ano nag-application ng
Sir, ano yan?
Pero yung installment na yun, based sa intro price pa rin.
Navi.
Base doon.
Yeah, in- introduction price pa rin ba sir yung sa Navi?
Um, ika-cash nyo ba, sir?
Hindi, ah, installment.
Sana. Kung installment o, titingnan ko kung anong maganda, kung installment o cash.
Ah, cash lang only.
Dito tayo, sir, para makaano
Makakuha ako ng ano requirements saka magkano yung installment, kung ano mas maganda.
Oh, Navi. Navi.
Oo.
Pag nag-apply ngayon, halimbawa, pagkatapos ang unit ay dumating ay after, okay lang po di.
Naka-video yata ho. Ah.
Okay lang.
Na.
Ito, titingnan ko yung price.
I, ah. Naka-video.
Ang, dumat ang unit ay dumating after August thirty-one. Intro price pa rin po yun.
Yun ang hindi natin masabi. Kasi sa ngayon ho, wala pang deliver ulit si Honda kahit saan kayo magpunta.
Ah, hindi po sir.
No? Ah, so waiting pa rin kami. Hindi natin malaman kung ano yung magiging ano ni Honda.
Hindi po makahingi ng kwan yung installment kung paano.
Ito, yung kung installment po natin, five five lang ho yung down niya na minimum. Tapos three two yung monthly sa three years. Kung iwa one year yun nyo naman, six four ninety-five lang. Less two hundred pa siya pag updated.
Pwedeng lalakihan yung down payment.
Yes po. Depende po sa down. Mga magkano ho kaya kung sakali.
Halimbawa twenty, may nariyan din.
Kaya po, itong nineteen thousand five hundred, magiging four nine ninety na lang. Less two hundred pa yun, di four seven na lang.
Hmm. Okay, mas nababa talaga.
Mm-hmm.
Ayan.
Apo, sa inyo na po to.
Pati yung installment na kwan nito, narito po.
Ay, sulat ko na lang po.
Ah, sige po.
I
Paano po naman pag-cash? Dapat tatimingan na ang unit narito. Timingan
ano ho talaga, pipila ho kayo. As of now kasi may, na, meron kaming dalawa ngayong nakapila pa na isang installment, isang cash.
ng cash. Hmm.
No ho. Kaya kung ano, kasi syempre kami, uh, regard, regardless kung cash or installment, first come first serve po.
Pwede magpalista ng cash.
Opo, wala akong problema.
Ah, sige po. Okay, malayo pa ang thirty-one.
Kaya po magpa ano, hindi sir, installment.
Previous pag installment. Pag cash, wala.
Yun ang, oh, kasi ang,
Ay, ano po ang previous pag installment?
ano po, yung comprehensive insurance na cover is accident tsaka
Ang previous po nito ay helmet, insurance, yung sinasabi niyo po, comprehensive insurance.
Apo.
Okay. Sige po sir, thank you.
Apo.
Naghanap tayo. Attempt number two. Hmm.